Susunod ang PAGCOR sa utos ng Pangulo na unti-unti nang alisin sa bansa ang mga POGO.
Ang ilang mambabatas naman nakulangan sa mga pahayag ng Pangulo tungkol sa presyo ng bilihin at umento sa sahod. Saksi, si Sandra Aguinaldo.
Effective today, all POGOs are banned.
Ito ang sorpresang anunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang ikatlong SONA. Hanggang ngayong taon lang ang ibinigay niya sa PAGCOR para tuluyang maalis sa bansa ang mga POGO. Ang PAGCOR tatalima raw sa utos ng Pangulo.
Anim na buwan pa. Gagawin natin ang lahat para makit- mapag-aralan natin kung paano natin siguro dahan-dahang maialis. Papaliwanagan kami ng mga legal na may lisensya na yun.
Ayon sa PAGCOR chairman, may apatnapu't tatlong legal na POGO kung saan nakasalalay ang hanap buhay ng mahigit apatnapung libong Pilipino. Hindi pa raw kasama riyan ang mga indirect at ancillary services na kumikita rin sa POGO.
May sinabi din ng Pangulo na inaatasan niya ang DOLE na maghanda na rin ng mga training programs. At para nang sa ganon, yung mga madidisplace nating mga kapwa Pilipino, ang mga madidisplace na yun, ay magkakaroon ng pagkakataon na makapaghanap buhay muli.
Sabi ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma, gagawa sila ng paraan para mabigyan ng trabaho ang maapektuhang POGO workers. Si Senadora Risa Hontiveros na nanguna sa investigasyon ng Senado kaugnay sa mga POGO at ang Presidential Anti-Organized Crime Commission masaya sa desisyon ng Pangulo.
May mga pag-aaral na pong ginawa ang NEDA, ang ah, ah, Finance Department po natin, ah, tungkol po dun sa mga madidisplace, sa mga madidisplace po ng mga ah, Pilipino dito po sa pagbaba ng POGO. So I think ah, siguro magkakaroon na lang po ng adjustment.
Tagumpay ito sa mga babae at bata na nagsumbong, sa mga whistleblower na nagsumbong. Ito'y importanteng tagumpay para sa mamamayan.
Pinuri rin ito ng iba pang mambabatas kahit ang ilang nasa oposisyon.
Positibo sa akin yung pagbaba ng POGO dahil kami nga sa Makabayan yung nangunguna, no, para at very vocal kami na tanggalin or iban talaga itong kailangan pa rin i-address itong trabaho para sa ating mga kababayan.
Pero pinuna rin nila ang ibang binanggit ng Pangulo, partikular sa presyo ng bigas at kulang umanong minimum wage.
Hindi sapat yung per region magtaas ng wage. Kaya ang na-file natin, national minimum wage. Pero hanggang ngayon, eh, iniiwasan yon ng uh, Pangulo.
Gusto sana nating sabihin talaga sa Pangulo, no, na walk the talk. Kasi bakit? Kasi yung sinasabi na pagpresyo ng bigas, napaka-manipulative po ng ginagawa ngayon eh. Kahit padamihan mo yung kadiwa, hindi pa rin naman niya talaga magiging um, solusyon.
Para kay Senate President Chiz Escudero, naging makatotohanan at komprehensibo ang SONA ng Pangulo.
Yung kanyang talumpati, tinalakay ang maraming mahalagang bagay na nararamdaman ng sambayanan at uh, natuwa rin akong inuna niya ang uh, talumpati niya kaugnay sa agrikultura, presyo ng bigas at tinapos niya siyempre sa issue ng POGO.
Para sa G M A Integrated News, ako si Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.